Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una, higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa ngayon, nakikita natin na napakalaki ng problema ng ating bansa. Hindi na natin kailangan ilalarawan pa kung ano ang mga problema at ano ang uri ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan, at kung ano ang ating mga lingkod bayan. Paulit-ulit na lamang ang paglalarawan sa kanila sa mga media, lalong-lalo na ngayon sa social media na binabaligtad ang mga pangyayari. Ang dahilan sa sakit ng ating lipunan, sa sakit ng ating bansa, sa kahirapan ng ating bansa, ay ang tinatawag na tamang paglilingkod, tamang pagbigay ng serbisyo, tamang paglilingkod ng ating mga government officials, at tamang paglilingkod ng ating mga botante upang pipiliin ang tamang mga opisyal. Dahil tayong mga botante, naglilingkod din tayo sa bansa sa pamamagitan ng tama, wasto at mapayapa o malayang pagboboto na hindi nangyayari sa ating bansa ngayon. Paglilingkod. Napag-uusapan natin ito sapagkat ang tawag natin sa isang uh, opisyal ng gobyerno mula presidente hanggang sa uh, konsihal ng bayan o konsihal ng lungsod na lingkod bayan. Kaya huwag na natin ilalarawan pa. Kakatok na lamang tayo sa mga puso ng mga ating mga lingkod bayan na tularan ang uh, mga katulad ni Mother Teresa o ni Santa Teresa ng uh, Calcutta sa panahon ito. At uh, ang paglilingkod ng isang Amerikanong misyonaryo dito sa Pilipinas na nagmisyon sa Tala Leprosarium, ang tahanan ng mga kitungin dito sa Pilipinas. Uh, kung hindi tayo nagkakamali, yun ay na, nasa Bulacan noon, nasa Metro Manila pa, ah, nasa Basta yun ay ang tinatawag na Tala Leprosarium. Alam niyo si Mother Teresa, nung buhay pa, ay tinatawag ng the living saint, ang buhay na santa, dahil sa kanyang paglilingkod. Napakinggan natin noon ang isang paring Dominikano sa isang uh, uh, Life and Spirit Seminar, spiritual seminar, uh, ang pagbabago ng isang tao. Ang pagiging higit na mabuti kung siya ay mabuti, o ay magiging mabuti kung siya ay uh, nakakalimot ng kabutihan. Na yung paring misyonaryo na yan, hindi na nga natin alam kung ang, uh, pero maaalala pa natin ang uh, salaysay ng paring yan. Uh, na kung paano maglingkod si Mother Teresa. Ay, kung, kung maari, paano naglingkod yung misyonaryo o paring si Father Leo. Ayon sa kanya, si Father Leo ay nagmula sa isang angkang mayaman sa Amerika. Ngunit pinili ang paglilingkod sa Diyos at paglilingkod sa kapwa. Na ito daw ay doon sa Tala Leprosarium, uh, nagpapaligo ng mga may sakit, nagpapakain ng mga may sakit. Talagang lumalapit sa mga may sakit. Sabi nga niya, napahiya kami sapagkat uh, yung uh, pari na yan, ang mga kitungin, mga Pilipino, kaya yung Amerikano na yun ay naglilingkod o nagsisilbi ng higit sa aming ginagawa. Kami nandidiri kami minsan. At yun ay nagkasakit at namatay na isang kitungin ayon sa kanya. At ganoon din si Mother Teresa, isinalaysay din ng isang pare na minsan siya ay nakumbida upang uh, magsalita doon sa pagtapos ng mga madre sa kongregasyon ni Mother Teresa. Na siya daw ay uh, nasa isang silid, nakitang-kita uh, ang magiging ang uh, gate ng uh, monasteryo ni Mother Teresa. Na nung gabi na daw, nagising siya sa isang masangsang at napakabahong amoy. Nagising siya dahil pumapasok sa bintana at para daw sa masuka, sabi niya. Kaya sumilip siya sa bintana at nakita niya isang matanda. Gusgusin, maliwanag ang ilaw sa harapan ng gate ng nasabing uh, monasteryo ni Mother Teresa. At kitang-kita niya. At alam niya si Mother Teresa yung isa dahil medyo nakasuot madre. At uh, larawan ng kasiglahan. At yung isa ay pulubi na Parang sabi niya, parang amoy imbornal na. Sabi niya, ayaw kong i-describe ng ganito. Pero yan talaga ang naramdaman ko. At kitang-kita niya na nang binuksan ni Mother Teresa ang gate, lalong uh, nangangamoy yung matandang pulubi, dinala sa loob ng monasteryo. Kaya hindi siya nakatulog. Sinisilip niya at nang lumabas ang matanda ay bihis na, malinis na, wala na yung amoy. At nandun si Mother Teresa, nakaagapay, tumutulong. Kaya sana sa ating mga lingkod bayan, huwag naman sana kayo maglilingkod ng dahil sa kayamanan na inyong makamkam, ng dahil sa kapangyarihan na inyong mahahawakan sa inyong pagiging lingkod bayan. Tularan natin ang paglilingkod ng Panginoon. Tularan natin ang paglilingkod ni Mother Teresa. Tularan natin ang paglilingkod ng iba pang mga sa kanilang paglilingkod nagiging mga santo at mga santa. Tayo, sa umuubo lang mandidiri na tayo. Minsan sasabihin pa natin, o malibit sasabihin pa natin, wala na akong pera sa sarili ko, ibibigay ko pa sa isang pulubi. Laki-laki ng katawan, nagpapalimos. Makibahagi tayo. Hindi lamang sa pamamagitan ng pera, hindi lamang sa pamamagitan ng salapi, makapaglilingkod ng isang tao. Hindi. Minsan nga, ang isang mahirap, higit pang naglilingkod sa kapwa kaysa isang mayaman. Ang isang mahirap, halos lahat, mawalan siya, ipagkakaloob, ibigay na tulong sa kapwa. Pero ang isang mayaman, oh, napakahirap minsan. Mayroong isang, uh, mayroong isang uh, nagpapalimos sa mga simbahan. Eh, minsan kasi tayo magkape na lang, lalapit sa atin yan. Kasi disabled na talaga sa dati nating kaibigan. Kaya minsan, isinasakripisyo ko isang tasang kape na nagkahalaga ng seventy or one twenty para ibigay sa kanya. Para ibigay sa kanya dahil naaawa talaga tayo. Nakwento na niya sa atin na siya ay uh, nagpapal- nagpapalimos, inamin niya sa isang simbahan o kaya sa isang uh, uh, isang uh, anong tawag nitong itong mga kainan katulad ng mga Jollibee, Chowking, dyan sa nagpapalimos. Sabi niya, paglalapit ka sa nakakutsi, murahin ka pa sa halagang piso. Pero pagka yung mga nakatricycle, yung mga naglalakad, na hindi natin inaasahan, minsan may limang piso, minsan may sampung piso. Dito natin nakikita kung paano naglilingkod ang ating kapwa sa dapat paglilingkuran.
Ang sabi ng Panginoon, do this to the least of your brethren. Gawin niyo ito sa pinakamababa, sa mga nakakalimutan, sa mga halos ayaw na makilala o nakakalimutan, sa mga nasa laylayan, sapagkat ginagawa niyo ito sa akin. Paulit-ulit sa ating vlog ang mga temang ito, sapagkat sa ngayon nakikita natin na kailangan, kailangan na ito.